When I miss you, I pray for you, you, you. When I miss you, I pray for you, I pray for you, you, you. When I miss you, I pray for you, you. When I miss you, I pray for you. I miss you, I pray for you, you.
Di tayo bandang Anabu pero napaka-traffic. Hindi natin malaman kung bakit traffic. Usual hindi dito nagta-traffic ng ganito unless may meron daming pulis. Meron dito. Oh shit, pre. May patay. Hindi natin alam kung ano nangyari. Pero nakahandusay dito, chong. No, kinalib kinalibutan ako. Nakatakip yung ano, man. Nakatakip yung ulo. Nakahandusay na dun sa gilid. Eh, no, tignan mo, ang luwag ng daan, oh. Gantong gabi, ganyan lang yung takbuhan dito, eh. Walang traffic. Pero pagdating dun sa area na yon, bigla nag-traffic, tapos may mga mobile ng pulis. Akala ko may aksidente na naman. Pero definitely, kasi hindi, hindi papatungan yung ulo no kung di papatay yun eh. Tsaka kung ano yung hindi, ako hindi ko alam, masasabihin ko mga tol. First time ko nakakita na nadaanan habang nagmomotor na may mga ganong eksena. Wala, habang padaan ako, nakita ko pa sa gilid, ayan. Pandusay na doon, tapos naka higalan si kuya. Tapos may takip na ng ulo, ah, sa ulo. So most likely wala nang buhay. Um, wala. Ah, yun, ingat lang palagi, no? Ingat kayo palagi sa biyahe nyo. Lagi ko yung paalala lalo sa mga tropa. Ah, yun lang naman. Pasok na tayo ng trabaho. Ingat palagi. Peace out.